Magandang hapon po sa inyong lahat.
Magandang hapon din po, Father.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo.
Amen.
Amen. Sa simula pa lamang ng salaysay ng Ebanghelyong ating napakinggan para sa linggong ito, merong dapat tumawag sa atin ng pansin. Ito'y walang iba kung hindi yung sinabi na merong mga Grego na lumapit kay Felipe at nakiusap. Anong kanilang pakiusap? Sabi nila, "Ginoo, ibig po naming makita si Jesus." Nakakatawag pansin dahil kung tutuusin, ang mga Grego ay hindi nabibilang sa bayan ng Israel. Sila ay tinuturing na mga Hentil. Ibig sabihin, hindi nila kinikilala ang Diyos ni Abraham, ang Diyos ni Jacob, ang Diyos ni Isaac. Kaya nga, bakit sila naroon? Anong nais nila kay Jesus? Dahil ang ating lang pagkakaalam, pumunta sila sa pista upang magsamba. Kung nakakatawag ito ngayon, ang kanilang kahilingan, ibig po naming makita si Jesus. Hindi ba tayo, bilang mga Kristiyano, bilang mga Katoliko, may mas lalong malalim na dahilan na kaya nating sabihin, nais naming makita ang Panginoon? Pero nakapagtataka dahil sa linggong ito at sa mga susunod pang araw hanggang sa muling pagkabuhay, sinimulan natin ang lumang tradisyon na pagtatakip ng mga imahen sa loob ng ating simbahan. Nais mong makita, pero ngayon tinakpan. Mapapaisip ka, bakit? Dahil inuudyukan tayo ngayon ng liturhiya. Mas lalo nating hanapin, mas lalo nating naisin na makita ang Panginoon. Subalit papano?
Ang mismong pangangaral ni Jesus, lalo niya nang binahagi niya ang tinatawag na 8 Beatitudes, ang 8 mapapalad. Nabanggit niya roon, isa sa mga mapapalad, sinabi niya, mapalad ang mga may dalisay na puso dahil makikita nila ang Diyos. Blessed are the pure of hearts, for they shall see God. Ang may dalisay na puso, yun ang makakakita sa Panginoon. Kaya kung ito pala ngayon ang mismong pamamaraan para makita ang Panginoon, magandang itanong sa ating sarili. Una, naghahangad ka ba makita ang Panginoon? Kung sinasabi ng Panginoon na para makita siya, pagsumikapan mo magkaroon ng dalisay ng puso, namumuhay ba tayo ng may kadalisayan ng puso? Dahil tayo mismo makapagsasabi, sa ating lipunan ngayon, naglipana ang maraming tukso, lalo na na may kaugnayan ito sa tinatawag na karumihan ng kaluluwa, sa tinatawag na mga masasama o malalaswa na mga material. Dati-rati, ang mga bagay na ito, mahirap mong makuha sa lipunan. Subalit ngayon, pag meron kang cellphone, pag meron kang data, kaya mong mag-connect sa internet, napakadaling kumuha ng mga datos na ito. Kaya nga, kahit ang mga maliliit na bata, di pa man hubog sa pananampalataya, pero kung ano-anong napapanood, ano-anong nababasa na mga kalaswaan mula sa internet. Paano pa ang mga nakakatanda? Huwag niyong sabihin, immune ako dyan, Father. Lalo na ngayon ang diablo, nagbibigay ng tukso sa atin. Ilan ang napakadaling mahulog pag pinag-uusapan natin ang kalaswaan? Kaya kung madali tayong mahulog sa kalaswang ito, paano tayo mamumuhay na may dalisay na puso? Sinasabi sa atin ngayon ng mismong salmong tugon na ating paulit-ulit na nabanggit. Diyos ko, sa aking likhain, tapat na puso't loobin. Alam nyo, sa orihinal na translation na ito, na siyang nagamit rin sa Ingles, sinasabi ng Salmong Tugon, create a clean heart in me, O Lord. Ang ganda.
Pagkalooban o likhain mo ako, Panginoon, ng may malinis o dalisay na puso. Pero paano nga ba? Kahit ng Salmong Tugon nagsasabi sa atin na likhain tayo ng may malinis na puso, ngayon tinuturo rin sa atin ng mga pagbasa paano magagawa ito. Unang pamamaraan, mapupulot natin sa huling bahagi ng salmo na ating napakinggan. Sabi rito, ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. Kung magkagayon na aking tuturuang sa iyo'y lumapit ang makasalanan. Sa pananalita ng salmista, nais nating magkaroon ng malinis na puso. Yamang tayo ay nahulog sa tinatawag na karumihan. Ang tinuturo sa atin ngayon na pamamaraan, lumapit tayo sa Panginoon upang tayo bilang mga makasalanan ay kanyang lilinisin. Bakit? Dahil kung babalikan natin ang unang pagbasa mula sa aklat ni Propeta Jeremias, siya mismo ang magsasabi, ako'y magiging kanilang Diyos at sila ang magiging bayan ko. Hindi na nila kinakailangang turuan ng isa't isa upang makilala ang Panginoon. Lahat sila, dakila't hamak, ay makakakilala sa akin sapagkat patatawarin ko sila sa kanilang maling gawain at hindi ko na gugunitain pa ang kanilang kasalanan. Magkarugtong na sinasabi sa atin bilang unang aral paano magkaroon ng dalisay na puso. Lumapit ka sa Diyos, hilingin mo ang kapatawaran dahil ang Diyos na ito, hindi ka pagdadamtan ng tawad na hinihingi mo. Di ba ito rin ang paalaala sa atin ang sinimulan natin ang 40 araw na paglalakbay ngayong panahon ng Kwaresma? Nang tinanggap natin ang abo sa ating noo, anong sabi sa atin bilang paalaala? Repent and believe in the gospel. Sa Tagalog, magbagong buhay ka at sa mabuting balita sumampalataya. Kaya magandang hamon. Kung namumuhay tayo ngayon sa tinatawag na kasalanan, panahon na. Na kung nais nating makita ang Panginoon, ang una nating gagawin, pahalagahan ang kapatawarang ipinagkakaloob niya sa atin. Lumapit, dumulog tayo sa Kanya.
Ikalawa, narinig rin natin sa unang pagbasa na mismong sinabi sa atin, ganito ang gagawin kong tipan sa Israel. Itatanim ko sa kanilang kalooban ang aking kautusan, isusulat ko sa kanilang mga puso. Ikalawang pamamaraan para makamit ang tinatawag na kadalisayan. Matapos ng ating puso, tinanggalan ng mga kasalanan, anong gagawin ng Panginoon? Pupunuin niya ito, paglalagyan niya ito ng tinatawag na mga kasulatan o kautusan upang paalalahanan tayo kung ano ang tama, kung anong mali, kung anong mabuti, kung anong kasalanan. Kaya nga mapapansin niyo mga kapatid, kahit hindi ka man nag-aral ng tinatawag na moral theology, kahit hindi mo man kabisado ang buong katuruan ng katisismo ng Simbahang Katolika, ang puso mo magpapaalala kung ang nagawa natin o gagawin natin ay masama at mabuti. Halimbawa, mga magulang na nandito, kapag ang inyong anak, sinabihan niyo sa loob ng bahay, anak, huwag makulit, huwag dito maglaro, baka may masira o mabasag. At tuluyan, hindi nakinig ang inyong anak, may nasira o nabasag na gamit, di mo pa pinapagalitan o pinagsasabihan, hawakan mo ang kanilang dibdib, nababalot yan ng kaba. Di ba ganun din tayo? Naalala niyo nang una tayong magkasala ng matindi sa Diyos? Huwag niyong sasabihin ng inyong dibdib hindi nabalot ng kaba. Subalit habang nasasanay tayo gumawa ng kasalanan, nawawala ang kaba sa ating kalooban. Ang tanong, bakit? Dahil ang katotohanan, mga kapatid, habang nasasanay tayo gumawa ng kasalanan, ang puso natin nagiging manhid. Ang puso natin nagiging matigas. Kaya iyan ang ginagamit mismo natin na salita sa Tagalog. Kapag matigas ang puso ng tao, wala nang pakialam sa tama o mali. Wala nang pakialam sa mabuti at kasalanan.
Kaya ngayon tinuturuan tayo na kapag nilinis ang puso na yan ng Panginoon at pinagkalooban niya ng kanyang kautusan, hayaan natin ang kautusang ito palaging magpaalala sa atin na ang tama ginagawa, ang mali isinansantabi. Ikatlo, nabanggit rin sa huling bahagi ng Ebanghelyo, mismong sa pangangaral ni Jesus ang mga katagang ito. Panahon na upang hatulan ang sanlibutan. Itataboy ngayon sa labas ang pinuno ng sanlibutang ito. Nakakatawag ang pananalita ni Jesus. Bakit? Sinong hahatulan sa sanlibutan? Sino ang pinuno na tinutukoy ng sanlibutan? Minsan naakalain natin na ito ay tumutukoy sa ibang tao. Subalit ito'y tumutukoy mismo kay Jesus. Patalinghaga niyang sinasabi na siya ay hahatulan. Dahil ang hatol sa kanya ay kamatayan. At sa paghatol sa kanya, ito ang magandang larawan. Sa loob siya ng Jerusalem hinatulan, subalit iginawad ang hatol na kamatayan, tiniyak na makalabas muna siya sa Jerusalem patungo sa bundok ng Kalbaryo at doon mamamatay. Kaya nga dinagdag ni Jesus sa kanyang pangangaral, at kung ako'y maitaas na, ilalapit ko sa akin ang lahat ng tao. Anong iyong naitaas na? Mismong si San Juan sa Ebanghelyo niya nagsabi, sinabi niya ito upang ipakilala kung paano siya mamamatay. Tinutukoy ni Jesus ang kanyang pagkabayubay sa krus. Tinutukoy ni Jesus na ang kanyang katawan itataas kasama ng krus. Na siya ngayon ang mag-aanyaya sa atin upang tayo'y dumulog, upang tayo'y lumapit. At ito ngayon ay makatotohanan. Bakit? Dahil ang krus na iyan naging tanda ng ating pananampalataya. Iba-iba man ang ating pinanggalingan, iba-iba man ang ating lahi at kultura. Subalit, oras na makilala ang Panginoon, siya ang ating nilalapitan. Kaya itong tinutukoy ni Jesus sa atin, nais mo siyang makita, matapos linisin ang puso mo, matapos patawarin ito, matapos pagkalooban ng utos, saan mo siya makikita? Sa tanda ng krus.
Mga kapatid, tatlong pamamaraan ang binibigay sa atin na pagkasunod-sunod upang masulyapan o makita ang Panginoon, na kung tutuusin may kaugnayan sa tinatawag nating banal na pagdiriwang o mismong banal na misa. Bakit? Di niyo po ba napapansin? Sa simula ng misa, anong ginagawa natin? Dinadagukan ang ating dibdib, sinasabi natin, inaamin ko sa makapangyarihang Diyos na lubha akong nagkasala, humihingi tayo ng tawad sa Kanya. Yamang ngayong panahon ng Kwaresma, wala tayong gloria. Anong susunod na bahagi ng misa? Liturhiya ng salita ng Diyos. Anong nangyayari sa liturhiya ng salita ng Diyos? Pinaparating sa pamagitan ng ating tainga ang kanyang salita pumapasok sa ating isipan, pumapasok sa ating kalooban. Kaya nga mapapansin nyo, bago ipahayag ang mabuting balita, may ginagawa tayong maliit na ritual. Nag-aantanda tayo sa noo. Nag-aantanda tayo sa labi. Nag-aantanda tayo sa puso. Dahil sa pag-aantanda na iyon, may kabalikat na maliliit na panalangin. Anong sinasabi natin? Panginoon, naway maunawaan ko ang salitang na mapakikinggan. Ikalawa, Panginoon, naway maipahayag ko ang salita na aking mapapakinggan. At pangatlo, Panginoon, naway maisabuhay ko ang salitang aking mapapakinggan. Ang salita ng Diyos na ating napapakinggan, pumapasok sa ating kalooban, sa ating puso, nalilinis ng kapatawaran. Ikatlo, liturhiya ng Eukaristiya. Sa liturhiya ng Eukaristiya, dito ipapamalas sa atin ang mismong Panginoon na ang tinapay na inalay, na ang alak na inalay, matapos ang mga salita ng consecration, ang tinapay na ito ay ngayon tatawagin natin at kikilalaning katawan ni Kristo. Na ang alak na ito, kikilalanin at tatawagin nating dugo ni Kristo. Kaya nga mapapansin nyo sa liturhiya ng Eukaristiya, Tayo ay naninikluhod. Itinataas ng pari ang katawan ni Kristo at tinatawag ang pansin ng lahat ng maninimba. Tutunog ang kampana upang sabihin sa inyo, tingnan mo, may nangyayaring kabanalan sa puntong ito. Doon titingala tayo. Makikita si Kristo sa anyo ng tinapay. At muli mauulit iyan. Itataas ng pari ang kalis. Sa pagtaas ng kalis, muli tutunog ang kampanaryo at aanyayahan kayo. Tingnan niyo, narito ang dugo ni Kristo. Mga kapatid, kung tayo pala ay nakikiisa sa banal na misa, dito natin hindi lamang mapupulot ang salita ng Diyos, kundi ang mismong Panginoong Kristo nagpapakita sa atin. Kaya nga mapapansin nyo, lahat ng imahen natatakpan, subalit may isang bagay na hindi tinatakpan sa simbahan. Iyon ay ang tabernakulo. Bakit? Dahil sa tabernakulo, nandun mismo ang katawan ni Kristo. Kaya sikapin natin ngayon, kung ang sa bawat pagdiriwang ng misa, ang Panginoon nagpapakita sa atin, ang tanong, nananabik ka ba? Nais mo bang makita ang Panginoon? Kaya nga kung meron man tayong nanais-naisin, sana dumating ang araw na hindi lamang tayo linggo nagsisimba. Sana dumating ang araw na araw-araw kaya mong pumunta sa simbahan para magsimba. Hindi dahil sa pari ang iyong pinupuntahan, hindi dahil sa homiliya ang iyong pinupuntahan. Ang pinupuntahan mo sa pagsisimba ay si Kristo na nais mong makita. Dahil itong tinitiyak ko sa inyo, kung dito sa ating paglalakbay sa lupa, nandun ang pananabik natin, makita ang Panginoon, makapiling ang Panginoon, darating ang araw ng paghuhusga na hindi lamang tayo makakakita sa Panginoon, kundi gagantimpalaan tayo na maanyayahan, na makita ang kanyang kadakilaan, makita ang kanyang kapangyarihan, makita ang kanyang kaharian, na lahat magaganap sa buhay na walang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.
Amen.